Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post, ang balita ngayon. Ito ang title. Sila na lang maging Diyos. Ah, grabeng <laughs> title naman to. Sino yung sila na lang maging Diyos? Senator Bato binira ang mga ayaw sumunod sa Korte Suprema sa kaso ni VP Sara. Matapang na binanatan ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang mga kapwa mambabatas na umano'y patuloy na iginigiit ang impeachment laban kay Vice Presidente Sara Duterte kahit idiniklara na itong unconstitutional ng Korte Suprema. Sa panayam ng DWIZ, iginiit ni De La Rosa na malinaw ang pasya ng Korte Suprema at dapat itong igalang. Ito ang kanyang exact statement. Sure pa sa liwanag ng umaga, ilan lang naman ang insisting na ayaw sumunod sa SC ruling. Mas marami ang rumerespeto sa SC ruling. Yun lang ang kanilang kagustuhan, whether or not sumang-ayon ang SC sa kanila, sarado na utak nila. Sila na lang maging Diyos, ayaw nilang sumunod sa SC. Eh? <laughs> Ayon sa kanya, mayorya sa Senado hindi bababa sa 20 senador. Parehas ito sa sabi ni Senator Jinggoy, 19 to 20. Ang pabor sa pagbabasura ng impeachment complaint. Kaya tiwala siyang matatapos na ito sa darating na plenary session bukas sa Agosto 6. Okay, sa tingin ko, lima sila eh. Sino yung lima? Sotto, Kiko, Bam, Risa, panglima si Erwin Tulfo. Yan ang gustong ituloy ang impeachment trial kahit may Supreme Court ruling na. So yung 19, all the rest, yun ang boboto na i-dismiss na yung impeachment complaint in obedience, in due respect to the Supreme Court decision.
Okay, giit pa ni De La Rosa, may ilang senador na gustong maghain agad ng motion to dismiss noong unang araw pa lamang ng impeachment proceedings, ngunit pinakiusapan muna na bigyang daan ang mga pro at anti-impeachment na makapagbasa ng 97 pahinang ruling ng SC. So, this was on July 29. Diba, July 28, nagbotohan na sila ng Senate President, iba pang mga opisyales. And then, nagkaroon ng SONA. The following day, yun na, madidismiss na sana. Kaya lang pinagbigyan ang mga gustong-gustong matuloy ang ano. Kaya bukas, manood tayo sa deliberasyon nila bukas. Sabi niya, "I am sure somebody will move for the dismissal. First day pa lang, may gustong mag-motion. Pero pinakausapan lang na maghanda muna ang mga pro at anti sa pagbabasura." <laughs> Ayos. Hindi rin pinalampas ni De La Rosa ang resolusyon ni Senador Kiko Pangilinan na humihimok sa Senado na hintayin muna ang motion for reconsideration ng Kamara bago magdesisyon. Ito, sigurado, tatalakayin yan ugma. Bukas. Didibatihan yan. Pwede ba hintayin? Hanggang magbotohan ba? Nahintay no hindi? Hanggang ang hinintay ko, yung botohan nila, na-dismiss na lang para tapos na, makapag-move on na tayo. Total, next year, pwede na naman, sampa ulit sila. <laughs> Hindi naman inabsuelto ng Korte Suprema si VP Sara. Oh, dinelay lang dahil hindi tama yung procedure nila. Gawin nila ng tama at next year, yan, another impeachment. Isampa kay VP Sara. Okay. Una, sabi niya, sinabihan tayo na dapat di mag-decide ang impeachment court sa constitutionality of complaint. Antayin daw ang SC. Ngayon, may SC decision, di na naman susundin. So, iba lang ang habol ang mga ito. Gusto lang ma-impeach si VP Sara. So, itong mga ito, nakikita kasi nila na malaking sagabal sa kanilang plano ng grupo nila, kasi dalawang grupo ito eh. Grupo ng Dilawan, yan, na gustong-gusto makapagpaupo ng presidente sa Malacañang sa 2028. So itong ibang grupo din, grupo ni basta, <laughs> gusto rin So, itong impeachment ito is klarong-klaro na talagang politically motivated. So, sige lang. Grabe, ang daming gusto talagang mawala sa landas nila si VP Sara. Maliban sa impeachment, may nabasa pa akong post na troll army. <coughs> Mga 6,000 members, mga troll army na binabayaran ng 15,000. Ang trabaho lang nila mag-post o mag-comment, ano na para ang lumalabas masamang masama si VP Sara sa social media. Kaya lang hindi sila magtatagumpay kasi organic ang mga supporters ni VP Sara sa social media. Yung talagang nakakakita, nakakaramdam sa tunay na pagmamahal, yung tunay na leadership ng mga Duterte, lalo na si VP Sara. Buong buo yan, sulit ang suporta nila. Yan ang magpapanalo kay VP Sara sa 2028. So, good luck na lang sa mga gustong matanggal si VP Sara sa pwesto. Again, maalala ko yung pahayag ni Senator Marcoleta, lintek lang ang walang ganti. Humanda na kayo, hindi nyo matatanggal si VP Sara. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo naman sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
So mo ni si kuya mag-atop na siya karon. Tagaan og yero. So mo ni ang atupan nga iyang abuhan.
Ano? Salamat. Hinay.
Sige. So karon na man gyud ang pag-atop ni kuya sa yero. So nahuman na gyud. So karon human na gyud ang pag-atop sa yero sa imong balay, kuya, unsa imong masulti?
Salamat ako sa Ginoo nga ako gitagaan ako na grasya nga kaning balay nako na atupan ra gyud nga gitagaan ako kuan kaning grasya sa Ginoo. Salamat sa naghatag sa Ginoo hasta naghatag aning sin sa kuha nga salamat gyud kaayo.